Hello guys, dito po ako ngayon sa Barangay Pinugay, Baras, Rizal. Grabe po pangyayari dito. Ngayon lang po ako pumunta kasi kaninang umaga. Grabe ano, laki dito ng tubig. Ayan oh, abot po yan oh. Hanggang kalahati yung bagong ano dyan. Yung bagong palengke. Hanggang kalahati po yan. Ayan oh. Ayan guys, umabot siya kalahati dyan guys oh. Yan. Ayan yung truck guys. Umabot po doon yung ano baha kanina. Ayun oh. Nag-aayos po sila. Ayun yung po yung tubig oh. Lampas po sa tulay. Ayan guys. Ito po yung nangyari kanina sa ano. Malaking pinsala po yung bagyong Ulysses. Ayun guys, puntahan natin yung tulay. Ngayon lang po kami nakalabas bandang alas tres ng hapon. Kaya ng umaga po hindi po kami makalabas sa sobrang lakas ng ulan. At saka sobrang baha po, wala po kaming mapasukan. Ayan po guys. Panoorin niyo po yung ano. Lumampas po to sa tulay kanina. Ayan guys yung ano. Ayan guys. Ayan o. Lampas po to sa tulay yung baha. Ito po yung tulay namin. Hanggang ngayon alas tres ng hapon. Malakas pa rin yung tubig. At least nakadaan na kami dito na wala na yung tubig sa ano tulay. Ayan guys. Grabe guys. Ang lakas. Grabe. Ayan guys. Yan, apaw po yan dito kanina hanggang dun sa may ano, mabahay na yan. Yan. Dami po nasira. Grabe. Kawawa po yung ano. Meron ditong truck ko, hindi nakaanandar. Ayan guys. Buti nga nakapunta ako dito. Ayan.
Grabe, nakarating yun dun sa ano. Abot hanggang dun sa taas ng tubig. Ayan. Ito po yung barangay Pinugay, Phase one, Baras Rizal. Ayan po guys. Kawawa po yung nakatira dito banda. Inabot po sila ng baha. Silongin natin yung sa taas. Ayan guys. Kung makita nyo lang kung gaano dito kalakas. My God. Grabe po. Tingnan po natin dito. Ayan po guys. Hanggang dito po yan sa taas. Ayan guys, napakataas. Grabe. Silongin natin dito sa ayan guys. Lampas po sa tulay po yan yung ano. Ayan guys. Nakarating po dito oh. Abot po dito sa mga kabahayan nila. Ang dami pong nasira. Ayan guys. Grabe. Ayan guys. Maliit lang po to na ano, ilog. Ayan guys. Kawawa po yung nabutan dito ng baha. Ayan guys. Pinasok po sila. Ayan po, lampas po yan sa may creek. Grabing pinsala ng bagyong Ulysses. Dito po guys. Grabe. Grabe. Binaha po sila dito. Kawawa yung mga tao dito. Pinasok po sila ng tubig. Sa phase one, Barangay Pinugay, Baras Rizal. Grabe. Lakas po ng baha. Time check ah.
Mag alas kwatro na ng hapon. Pero malakas pa rin yung tubig. Nakakatakot talaga. Ayan o. Lampas po sa palengke. Grabe. Maliit lang po yan guys. Mababa lang dapat yan. Ayan guys. Ang gaano kahirap. Grabe. Sobrang taas po yung ano, tubig. Hanggang saan, hanggang dyan po yan sa taas?
Oh, yan. Yung marka na...
Hanggang sa bubong?
Hindi, yan yung... May guhit na yan, nabasa.
Ah, grabe. Ang laki pala ng tubig kanina.
Pas tao.
Ayan guys, grabe oh. Nakakatakot talaga pala dito sa ano. Mababa lang po yung ano na yan, ilog na yan eh. Pero ngayon grabe. Ang taas.
Ang walis ng T V S.
Grabe. Kawawa naman tong ano. Naglilinis po sila. Yan guys. Nagulat talaga kami ngayon lang itong nangyari. Yung bagyong Ondoy pala. Nangyari pala to. Matagal na panahon na po yun. Yung bagyong Ondoy. Ayan guys oh. Hanggang dyan sa may ano. Yan. Ayan guys. Hanggang sa taas. Grabe. Ngayon lang po kami nakapunta dito. Kasi sobrang lakas ng baha kanina. Di po kami maka... Natabunan na po yung tulay kanina. Ayan guys. Buti ano na. Mupa na rin siya. Pero malakas pa rin. Mag-video ako dito pag wala ng baha. Kung gaano kataas po dito na walang baha. Ayan.
Yan, thank you. Thank you for watching. Grabe. Buti nakadaan siya. Grabe. Yan po yung nangyari, oh. Abot po dyan, oh, nasira po yung ano nila. Sige guys, thank you for watching.